Bili ka na, bili ka.
Dadasal. Oo, magdadasal.
Uh, good morning.
Magpadasal muna tayo.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you amongst women, blessed is the Masintugan adu ti Roma Sapay lang kuma Apo, tatarapayo. In the Father, the Son, and the Holy Spirit.
Amen. Ng juice. Ay.
Apo ka dito, no, yung Joy, pa, Joy, para
Ay, yan na lang kwan.
Ah, Sprite na lang.
Puti.
Sa inyo pa.
Oo.
Kuha tayo. Ah.
Oh, yan gusto ko rin yan.
Sa inyo po, Loy. Ako.
Bakit uuwi na kayo? Kumain muna kayo, ha?
Ah, bilhin niyo na lahat. <laughs> Ha?
Nilalagnat.
<laughs> Nilalagnat kayo sa presyo. Kaya tayo pa ice cream sa mga pupunta dito. Dito na lang kayo, siguro. Papatong na lang dito. Ah, uh, ulan eh. Ah, sige lang, pasok ka lang. Kukunin ko lang to. Ah, pa ice cream tayo. Ay, sa mga pupunta dito, may pa-ice cream tayo. Shout out kay Jason. Son, <laughs> thank you. <laughs> Son, mabenta yung ice cream mo ah. <laughs> Puyat pa yan. Ay, sa mga pupunta dito sa shop, may pa-ice cream po tayo.
Konti nga lang kay, ano, kay konti lang.
Ah. Hey! <laughs> Wow. Oo. <laughs> Nahuli yung bata. Ah. Ikaw na lang ang maglagay ng cup mo. <laughs>
Kaya to, di pa nagudwa.
Ah?
Di pa nagudwa.
Hindi pa nagudwa.
Ne.
Ang madang gana malam, gana labi ah. Ryan ta nag mapan dito eh. Ate, sorry po. Sold na po.
Kukunin nila.
Opo. Sold na. <laughs> Sorry. Ang, da ang dami kasing kuhan, ang dami ko kasing inquiry kanina po.
Magkakaroon. Hmm.
Kaya hindi ko rin po.
May ganitong backpack. Ay, hindi. Sling, sling. Ganito yung ano.
Ah, sling bag.
Tapos yung asawa ko kasi may ganitong bag siya. Pero ito hindi camouflage.
Mm.
Parang ganitong lahat.
Ah, checkered po.
Mm-mm. Ganito lahat.
Ayun na lang yung available ko eh. Ito na lang po.
Pang school na.
Hindi, hindi, hindi siya pang school.
Ah, pang school. Ah, sayang.
Kasi may, may lagayan kasi ng laptop siya.
Mm. Pero subukan ko po kapag uh, may makuha po ulit.
Na ganito din ah, ganito.
Ah, ganyang kan din po is playground.
Oo, ganito.
Hintay na lang.
Sige po, pagka mayroon po, uh, ipopost ko din naman po dito sa page ko.
Baka mamaya makukuha na naman.
<laughs> Mabilis ka po pagka ano, pero subukan ko po.
Bago mo i-post, ano, i-message mo muna siya.
Ah, ah.
<laughs>
Ito yung kay Kim. Ay,